Video ba? Ah.
Si Leo.
Nakahiga pa ako niyan.
Si Mark. Walang message. Hi lang.
Sige, hindi na.
Ina mo.
Put a little more.
Buto ko naman yun.
Put a little more. Sir. Yabang. Si Apple.
Huwag mo tang tatanungin.
Ganda yan.
Wait lang, pahabol.
Ang bola ka pa, gago.
Alam mo.
Sweet naman ay. Scandal to.
Ito rin ba yan? Diba?
Oh.
Oo. Okay ito.
Hi. Hi, Bams.
Parang dark no?
Hi, Zen. Alam niyo ba yung ginawa niyo? Kitang-kita.
Hoy, nakita. Anong ginawa?
At syempre, I'm here.
Ano bang ginawa?
Hello. Hello.
Sabi, ganun eh.
Kasi Abby. Abby din, di ba? Hindi na may kita ba?
Yan ang tropa ko.
Ay, nakarecord. Apple naman pala.
Maganda. Ano ba pala narinig kay Tate?
Royal Rumble ng tatlo.
Oo.
Mark, Mark, i-video mo nga kami. Dali.
Uy, naniwala ka na.
Tignan ko yung mag-isa.
Ayoko na. Hindi magke-care. Naluha ako. Hindi
Uy, binito ko na.
Nakarecord eh.
Boy, hindi ba ako pag
It's Robbie. Robbie Padilla.
Ay po, out sa akin. Ayan, ayan.
Hindi pa ano.
Ah.
Natin yung parang inanay.
Huwag na, tama na. Okay lang yan.
Sa tabi.
Uy, Maurice, eh.
Gago, higa ako.
Hindi nga.
Dito ka dali.
Ano, ganyan, tama.
Hindi na. Sige, ayaw ko na nga eh.
1, 2, 3. Yeah!
Bakit mo kahit tinatakpan ko, hindi naman yung masasakit?
<laughs> Corny. Ulit, si Mar. Hi, Mar.
Bakit more pakilala ka pa dyan?
Ah, hindi pala. Si Drenan. Get down! Get down! <laughs> Leo. Si Leo. Tao po. Si Mark. Ay, nako. Si Brokeback yan. Yan, si Brokeback.
Ano yan?
Beer box.
<laughs> Si Jenny. Hi, Jen. Sino ka ba? Wala lang.
Si Jan yan, si Jan Paul.
Ay, wag na yan. Effort. Si Apple.
Si Afro.
Si Afro. <laughs> Si Leus.
Leslie.
And me.
Bakit konti sa'yo? Ba't ikaw din madami madami?
Kailangan magumaganon. <laughs>
Oo. Wala ka na. Huwag ka na daw talaga sa'yo naman yan. Puro sa'yo na nga yun dyan.
Si Bam ba yun?
Hindi oh.
Bamba ba yun? Ano bang araw ngayon?
Si Bombs pala, si Bombs.
Sir, anong araw ngayon?
Tuesday.
What?
Hindi, oh sorry, Monday, Monday.
Adik. Lasing ka ba? Wala na tayong souvenir ng alak.
Wala na eh. Wala na. Diyos ko, kalahati pa.
Guys, dali group-group tayo. Group. Dali sa video. Come on, come on. Oh, doon kayo. Pangit yung bed yan eh. <laughs> Oh, guys, dali punta kayo doon. Dali game. Group, group video. Yung pinakamagulo nyo, isama nyo na.
Hello po, natin. Hello, hello. Punta mo ano ko niya, ball. Kasi hindi kami
Ba't ako hindi kasama, di ba? Group nga eh. Mark naman, wag kang killjoy. Humihikab ka pa.
Sige.
Guys, wakin yung itsura. Come on.
Bakit ba yan? Rar.
<laughs>
Ito, horror fun.
Dati ikaw nagbibideo. Meow, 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 meow.
Talaga? <laughs> Nga naman. Tatlong Maria, come on.
Meow. Ikaw nga lang Maria dito. <laughs> Maria Catherine.
<laughs> Well, ako naman. Come on, sir. Ay,
Maka.
Oh, okay.
sayaw.
Sayaw.
Tama na. Stop na. Yung
Corny natin.
<laughs>
Oh, corny yan ako sa ginagawa natin.
sasaya ko. <laughs> Tama.
Ano ba?
Baka makita ng iba. Okay.
Nakikita ko sarili ko.
Stop.